What's up mga idol? Ito mga idol, nagluluto ako ng batikulon ng manok mga idol. Oh. In-slice ko lang ng maliit mga idol, oh. Wow, at merong konting atay ng manok. Ilunod ko na mga idol. Wow! Init ng mantika mga idol. Wow! <laughs> Iulahir na tong <clears throat> atay mga idol kasi madurog yan. Hindi yan natin isabay sa batikulon. Ito na mga idol. Ilunod ko ng atay mga idol. Wow! Atay ng manok. Mikos-mikos natin mga idol. Para maluto itong atay mga idol. At saka lagyan natin ng konting laman mga idol. Itong wings mga idol. Wings ng manok para sa aking anak mga idol. Kasi hindi siya kumain ng batikulon ng manok at saka atay. Hintay po tayo ng five minutes. Lagay natin ating tayubong mga idol. Wow! Para malapot yung sabaw mga idol. Ilagay ko na ang tayubong mga idol. Hintay tayo ng two minutes. Ito na mga idol. Lumapot na ang ating sabaw mga idol, oh. Wow! Wow! Ganda tingnan mga idol. Luto na po ito mga idol. Batikulon at saka atay ng manok mga idol na may kunting laman mga idol na wings, pako ng manok. Lagyan natin ng toppings mga idol. Wow! Ganda tingnan mga idol. Thank you for watching. Wow! Naglalagablab.